Ano nga sir masakit sa'yo?
Yung likod ko, sir.
Leeg?
Oo.
Ano pa?
Tapos parang pag ginaganyan ko, parang may asin <laughs> nadudurog sa loob.
Ah, parang asin?
Parang asin na.
Parang buhangin, parang ganon.
Oo, oo.
Ah, ganon?
Mm.
Ganon nakatagal yan.
Mas mga 2 years na, bigla lang siya nagkaganon. Tapos parang lagi na akong ganyan ng ganyan.
Nasanay ka na na gumaganon.
Parang na mannerism na siya.
Oo. Ano sir? Masakit? Hindi naman. Dito. Masakit. Saan, pag ginanito ko, saan masakit?
Dito.
Bagsak mo lang sir. Relax lang. Pakiramdam, guminhawa ba? Hindi.
Guminawa siya.
Relax lang. Relax.
Parang kumukunik siya dito.
Oo, tama yan. Hanggang dito. Exhale. Relax. Yun. Sige daw, galaw-galaw mo.
Okay na siya, sir.
Ha?
Okay na siya.
Okay na siya?
Mm.
Ah. Pakiramdam, sir.
Medyo magana.
Mas relax na siya. Magaan na.
Mm. Ilang beses nga sabi ko, pahilot ko, baka may ugat.
Yan, ubusin natin.
Pero hindi talaga natatanggal.
Pero ilang hilot na yan, tingin mo?
Mga, kada magpahilot ako may masakit sa katawan ko, pinapa-check ko.
Damay mo.
Wala talaga natatanggal.
Wala naman. Ah, ganon? Hindi talaga kaya. Inhale, sir. Exhale. Oh. Ah. Ah, grabe ah.
Ang dami.
Ah, dami. Oh, hindi na maubos. Pero hindi masyado. Parang medyo maga ito, no? Compare sa kabila.
Lagi po namamaga yan.
No?
Mm. Simula yung ano yan, nabali siya.
Mm. Yung masakit, sir?
Meron yan.
Ha?
Meron.
Meron din?
Mm, meron.
Dito? Kung 1 to 10, ilan to?
<laughs> Mga 6.
<laughs> Sakit nga rin, no?
<laughs> Mga.
Relax lang, relax. Lambot mo yung tuhod. Meron talaga? Okay.
Okay, taas. Sige lang. Okay. Matagal na yung sakit mo dyan?
Yung ngayon lang po yung pinisil siya, masakit.
<laughs> Ngayon mo lang naramdaman? Sige na. Kabila, taas naman. Yan. Okay.
Nawala.
Nawala. Magic naman. Nawala talaga?
Abo. Nawala po. <laughs>
Ramdam mo agad na magutok, no?
Yeah.
Yun pa. Okay. Sige, relax. Okay. Mas masarap na yan yung ano, yung liig mo. Sige po kasi dito, harap ulit. Galawin mo na yung ano.
Nawala na siya.
Wala na?
Sabi ko, baka ugat lang na naipit, pero
Ilang taon mo yun, ano? Ininda?
2 taon.
Dalawa?
Sabi nga ng magulang ko, sabi, baka mataas yung dugo mo. Sabi ko, alam, araw-araw masakit, mataas yung dugo. Hindi.
Batok? Batok?
Opo.
Hmm.
Tapos pag lagi ako nahugas ng pinggan, diyan na sige na akong lingon kasi sumasakit siya.
Hmm. Hmm.
Dati ko pa sa balak magpa ganito kay eh wala pa, hindi ko pa alam mayroon pala sa Palawan. <laughs>
Saan ka pupunta sana?
Wala pa nga, naghahanap pa lang.
Ah.
Ay napanood ko yung kaibigan ko, yung kaklase ko na si ano, Moranya.
Oo.
Batchmate ko man. <laughs> Nakita ko lang siya.
Ah?
Sabi ko, ito lang hinanap ko ah.
Okay. Sige. Okay na rin yun siya. Kamusta yung likod mo? Okay din.
Okay na po.
Pero ito talaga yung pinaka-iniinda mo sa lahat.
Opo, tsaka yung mga dito.
Balikat.
Tapos dito.
Pero ngayon relax na rin. Wala na.
Ayan. Kahit nagda-drive ako ng mahabang biyahe, hindi siya sumasakit.
Oo. Sakit talaga.
Mas malakas yung aircon.
Hmm.
Malapit pa lang yung nabiyahe na yun, sakit na.
Masusubukan mo yan pag biyahe mo.
Opo. Uy, ang Rizal ngayon.
Ano masabi mo, sir? Ayan, video natin.
Okay po.
<laughs> Ma-recommend mo ba, sir?
Yes po.
Oh, sige, sir. Thank you, thank you.